Ako'y namamahinga. Ako'y nag nagpe-Facebook. Nakahiga ako doon sa aking sopa. Nilapitan ako ng aking kapatid. Sabi eh, hinog na raw yung saging. At ito nga, pupuntahan ko kung hinog na nga. Ay, ayan nga oh. Hinog na nga. May hinog na. Teka, kukunin ko na. Kukunin ko na. Kaya lang ang taas ng kuwan. Okay. Teka lang ha. Ito, ito yung puno ng saging. Kukunin ko na. At tabain ko. Hinog na, hinog na ang mga bunga.
Oh my God! Wow!
Wow. <laughs> Yeah, boy. Nice.
Okay. Do it! Just do it! Oh my God! Wow!
Ay, oh. Hinog na, oh. Hinog na, hinog na, nagkambabali na.
Nice.
Oh, nadurog pa. Nadurog pa yata. Ay! Nabali. Mm-hmm. Nadurog. Akin na nga itong isang kuwan. Hmm. Sarap. Oh, hinog na hinog. Titikman ko kung matamis.
Oh my God!
Alright.
Wow!
Mm-hmm. Sarap.
Sana all.
Sarap ng hinog sa kuwan. Sa puno.
सब क्या देखना पड़ रहा है?
Sarap.
अच्छा है मैं अंधा हूँ।
Mhm. Nabali ang kuwan ng buwig. Nadurog yung kuwan dahil mataas yung mataas yung puno. Eh, hindi ko naman ma mataga sa medyo mataas. Yung hanggang abot ko lang. Kaya ito, nadurog. Sayang. Ang dami oh. Pati naman itong aking aso. Ano kaya yung kinukuha no? Pugad dyan. Mm. Nahinog na nga itong isang kuwan. Oh. Kaya't dadalhin ko na doon. Yeah. Ay.
Na-destroy mo. Ang lalaki!
Nasaan ang puwit?
They're big enough.
Nasaan?
Aron ho.
Naroon pa daw, ma.
Naroon ang kaputol. Ayan oh. Hinog na yun.
Kaya nga sabi ko sa iyo,
Kuha oh.
Akala ko'y nadurog.
hinog na eh.
Kaya ako hinahanap.
Anin ko itong kaputol. Narito pa ang kaputol. Ayan. Ang daming naputol. Dalhin ko muna uli doon. Nasa labing limang piling. Dami.